Hello mga kapatid, meron lang akong gustong ikwento sa inyo and this is something na I hope mai-share ko sa mga kabataan kasi makakatulong ito sa kanila more than they think na makakatulong. So magiging magulo na naman yung kwento ko dahil maraming mga sangay-sangay na something. But anyway, here's the story of me and my friend. So itong friend ko, meron siyang tatay na di umano ay mayaman. Okay. Itago na lang natin siya sa tago na lang natin yung tatay niya sa pangalang Mang Kanor. Mang Kanor. Mayamang malibog. <laughs> Anyway, itong kaibigan ko na to had issues growing up. Kasi yung tatay niya babaero, nagkalat ng anak sa kung sino-sino. Tapos mayaman sana pero yung buhay ng bawat individual na mga anak-anak niya kung saan saan, kung kani-kaninong babae ay buhay di naman mahirap pero almost mahirap. No, almost mahirap dahil siyempre nahahati yung kanyang perang binibigay and then because of his ego, he has to enjoy yung bulto ng perang kinikita niya kanya. Hindi naman filthy rich itong si Mang Kanor, hindi naman siya level ni Villar, Pacquiao, Ayala, Cojuangco, Atong Ang, hindi siya ganon. He is just, let's say, hindi siya ganon kayaman. Ganon na lang natin sabihin. Then, yung batang naging, yung isa sa mga anak niya, yun ang kaibigan ko. Itong kaibigan ko lumaki na merong tendency na maging klepto. Kasi feeling niya, mayaman yung tatay niya pero siya mahirap. So feeling niya may mga bagay na hindi na ibibigay sa kanya. So nakita ko siyang lumaki na emotionally torn. Marami siyang hindi naiintindihan. Siyempre, narcissist yung tatay niya. Hindi niya makausap ng normal hanggang sa magbinata siya. Kasi konting kibot, maaangasan yung tatay niya sa kanya kasi narcissist yung tatay. Ang tingin sa kanya, kompetisyon. Pagka may sinabi siya, pag yung delivery niya, naangasan yung tatay niya. Parang kailangan ng oo ka lang ng oo sa tatay mo tapos mukha ka dapat grade 3 forever na parang upo, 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 oh yes master. Parang ganun ka dapat. Narcissist. So maraming depekte yung tatay. And dati sinasabi ko sa kanya na pare, tangina, kung meron tayong magandang mapupulot dyan, sikap ka na lang. Build your own kingdom. Kailangan umasenso ka sa sarili mo.
Ngayon, hindi yon nangyari para sa kaibigan ko. To cut the long story short, although nagsikap, failed, failed, failed sa maraming bagay, nakaka-relate ako sa kanya doon. Kasi parehas kami halos doon sa storyang fail, fail, fail. Although nakatapos naman ng pag-aaral, nakapag ano naman. Yun nga lang, dumating sa punto na yung tatay niya ay ipinamana sa kanya ang maliit, maliit na kabahagi ng stocks sa isang korporasyon. Tapos siya ang ibinoto doon ng tatay niya na siya yung pinush na kumandidato ka, mag-director ka dyan. So to cut the long story short, to kaibigan ko na graduate nga ng college pero menial-menial jobs, hindi nagtagumpay, biglang naging member of the board, naging chairman of the board pa siya. So on paper, medyo okay na siya tignan. Pero per diem lang yun, wala na sweldo yun eh. Di ba? Yung mga chairman of the board, mayayaman yan pag kumikita yung stocks nila ng malaki, tapos malalaki yung mga per diem nila. Per diem wala lang sa kanila yan, eh, parang travel allowance lang. But anyway, sa kanya malaking malaki na yung per diem na yun dahil wala siyang stable na kabuhayan eh. That time, sabi ko sa kanya, buti naman kahit papaano nilagay ka ng tatay mo dyan. Wala ka man lang ano eh, buhay mahirap ka, buong buhay mo. Minalas ka naman, pero dapat nga minalas ka, dapat kahit papaano, binigyan ka man lang eh. Until I realized, nung kinakausap ko siya, may dahilan bukod sa whatever defect na meron yung tatay mo. May dahilan kung bakit napilitang paupuin siya ron. Maliit na porsyon lang naman, hindi niya naman ikayayaman yung shares niya. Pero kasi hindi pala talaga mayaman yung tatay niya. Isang benepisyo ang mawala o bitawan ng tatay niya, the status of the family changes, alam mo, for example, yung tatay niya may-ari ng maliit na ganito, director sa ganito, nagchi-chairman-chairman sa ganitong korporasyon, but hindi naman pala kumikita yung stocks na. O may penalty, o may ano. So, kung ipamahagi niya lahat yun sa mga anak niya at nag-fail na nag-fail, babagsak. Hindi naman sila kasing stable ng yaman nila Atong Ang na kahit na chicks-chicks lang yun, okay lang. Hindi ganon. Pero may delusion yung kaibigan ko at yung mga kapatid niya na mayaman sila. Pero hindi.
Baka pag binenta mo yung mga ari-ariang hindi na de-develop, baka may pera, pero kung hindi mo rin i-invest yun or kung ibebenta mo, which is ayaw gawin nung tatay nila, masamang tao ka pag ginawa mo yun, wala kang mapapala. Tsaka totoo naman, mabilis maubos ang pera. So mas maganda sana dinedevelop kung ano yung meron. Kaso may time, hindi mo talaga mahanapan ng paraan yun eh. O hindi mo kaya. Or kailangan i-divest mo. Pero hindi kasi ganun eh. Eh, syempre, iba-iba ang opinion ng tao. Minsan, magsasuggest ka, swapang ka, o masamang tao ka, o wala kang pagtatangi doon sa iniwan sa'yo. Eh, samantalang, nag-iisip ka nga ng paraan para, ano eh, kakailanganin mo ng kapital eh. Di ba? Kapital na wala ka. Di ba? But anyway, wag ka na lang mag... The lesson is this. Whatever yung, kung sa tingin mo mayaman yung magulang mo o may hindi binibigay sa'yo o may hindi sinasabi sa'yo o whatever, hayaan mo na. Wala ka nang pakialam doon. Kung sa tingin mo yung magulang mo masarap ang buhay, ikaw hindi, hayaan mo na. It's their life, iba yung buhay nila sa'yo. Though it's an obligation, whatever, merong mga dahilan na hindi natin alam. For example, yun nga, pwedeng pag pinamahagi sa inyo yun, bumagsak yung buhay niya or hindi naman pala talaga siya ganun kayaman. Or there is a reason. Masama man yung reason na yun, kaswapangan niya man yung reason na yun, hayaan mo na. Kasi pag inisip mong makiparte sa mga bagay na hindi mo pa naman dapat nahawakan dahil buhay pa naman yung magulang mo, yun ang tunay na swapang. Kaya huwag ka nang mag-isip. Just do your best. Kung ano lang yung meron ka, thank you. Salamat sa Diyos, salamat sa magulang mo. Kung ano yung pinapakita niya sa'yo, huwag mong hangarin. Ang mindset dapat natin, kung ano yung meron yung magulang natin, kanila yun. Though mahirap nga lang syempre gawin yan pag ikaw fail, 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 fail ka. Pero kahit anong mangyari sa buhay mo, kahit failure ka, you're going to die trying. Ganun dapat ang mindset. Kung ano yung meron yung magulang mo, sa kanila yun. Hayaan mo yun sa kanila. Dapat ganun. Yeah, kasi pag ganun ang mindset mo, mas magiging magaan yung buhay mo. Kasi wala kang, ano eh, wala kang hinahangad na mana. Hindi ka naghahangad ng mana. Hindi ka na bitter-bitter na bakit siya ganito may kwan. Wala. Bahala yung magulang mo kung anong gusto niyang desisyon. Basta ikaw, kung anong meron sa'yo, ipagpasalamat mo, pagyamanin mo. I think that is the lesson that I learned dito sa nangyari sa kaibigan ko. Ang poging anak ni Mang Kanor. God bless.